Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aries ay magpapamalas ng matapang at matatag na ugali ngayong araw. May disiplina sa kilos at matibay ang loob sa pagharap sa anumang pagsubok. Sa trabaho, likas ang kasipagan at hindi nagpapabaya sa mga gawain dahil batid na ito ang susi sa tagumpay at kaunlaran. Matyaga at may mahabang pasensya, lalo na sa mga sitwasyong nangangailangan ng hinahon at malalim na pag-unawa. Sa pamilya, ipinapakita ang pagmamalasakit at malasakit sa pamamagitan ng tahimik ngunit epektibong paraan. Hindi mahilig humingi ng pabor o makisuyo sa iba, mas nais na kumilos sa sariling kakayahan. Sa usaping pananalapi, may pag-iingat sa paggastos at hindi basta-basta nagpapalabas ng pera ng walang matibay na dahilan. Ang pagiging masinop ay isang katangiang nagbibigay ng kapanatagan sa buhay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Taurus ay ipapamalas ang kanyang disiplina at mahabang pasensya. Hindi basta-basta sumusuko sa anumang gawain, at kapag may layunin, buong puso itong tinutupad. May katapangan sa paninindigan at hindi takot na ipahayag ang saloobin kung kinakailangan. Mas pinahahalagahan ang masayang usapan at positibong enerhiya sa loob ng tahanan, sapagkat ito ang nagbibigay ng kapayapaan at pagdadamayan sa pamilya. Hindi madaling magtiwala, lalo na sa usaping pinansyal, kaya't mas maingat sa pagpapautang o pakikitungo sa mga hindi lubos na kilala. Sa gabi, mas ninanais ang pahinga para sa katawan at isip upang muling magkaroon ng lakas para sa darating na araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Gemini ay magpapamalas ng kasipagan at pagiging masinop sa kinikitang pera upang masiguro ang kaginhawaan ng pamilya. Hindi madaling magtiwala sa mga bagong kakilala, kaya't laging may pangangalaga sa sarili sa mga usapang may kinalaman sa negosyo at pera. May pagkasensitibo ang damdamin ngayong araw kaya't iniiwasan ang mahahabang diskusyon na maaaring mauwi sa hindi pagkakaunawaan.
Sa trabaho, masigasig at palaging sumusunod sa itinakdang patakaran upang mapanatili ang maayos na daloy ng hanap buhay. Hindi nagpapadala sa tukso ng salapi at may likas na pagtitipid upang mapanatili ang seguridad sa pananalapi. Sa larangan ng pag-ibig, likas ang pagiging malambing at mapagmahal, na siyang nagbibigay ng inspirasyon sa araw-araw. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Cancer ay magpapakita ng lakas ng loob sa kabila ng pagiging maingat sa pananalita at kilos. Sa trabaho, masipag at may disiplina, kaya't hindi nagpapabaya sa anumang responsibilidad. Sa tahanan, mas pinipili ang katahimikan at hindi kinukonsinti ang anumang masasamang pananalita o pagmumura. Laging kumikilos ayon sa katwiran at tinitiyak na nasa tama ang bawat desisyon. Pagdating sa pananalapi, may kaluwagan sa paggastos, lalo na kung ito ay para sa ikabubuti ng pamilya. Sa pag-ibig, likas ang pagiging malambing at mapagmahal, ngunit may linya na hindi dapat lampasan, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa salapi. Ang isipan ay palaging nakatuon sa hinaharap, kaya't maingat sa bawat kilos at desisyon upang maiwasan ang hindi kanais-nais na sitwasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Leo ay magpapamalas ng matibay na disiplina at matiyagang ugali sa bawat gawain. Hindi madaling pakiusapan, lalo na pagdating sa trabaho at pera, dahil nais nitong maiwasan ang anumang uri ng problema. Hindi takot na magpahayag ng opinyon, kahit pa may sumama ang loob ng iba, sapagkat batid na nasa tama ang paninindigan. Mahilig magplano bago gumawa ng desisyon upang masiguro ang tagumpay ng bawat hakbang. Hindi nagpapadala sa tukso ng kalokohan, lalo na kung makaaapekto ito sa pamilya at trabaho. May matalas na pag-iisip at mapanuring mata sa mga pangyayari, kaya't bihirang malinlang ng iba. Masinop sa pera, at kung gagastos, ito ay para sa kapakanan ng mga mahal sa buhay. Sa larangan ng pag-ibig, tapat at mapagmahal, handang maglaan ng oras para sa minamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Virgo ay magpapamalas ng disiplina at pagiging masinop sa bawat kilos. Hindi mahilig sa mga usapang may halong pagyayabang, mas pinipili ang tahimik ngunit makabuluhang pag-uusap. Lagi nitong inuuna ang kapakanan ng pamilya kaya't maingat sa paghawak ng pera at hindi gumagawa ng bagay na maaaring maglagay sa kanila sa alanganin. Nais laging mapanatili ang positibong pananaw sa buhay, kaya't lumalayo sa mga taong negatibo at mahilig sa intriga. Sa trabaho, likas ang katapatan at hindi lumilihis sa tamang landas upang mapanatili ang tiwala ng mga nakapaligid. Mapag-isip at mapanuri, hindi padalos-dalos sa desisyon, lalo na sa usaping pinansyal. Ang pagiging masinop at masipag ay nagiging susi sa mas matatag na kinabukasan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Libra ngayon ay magpapakita ng maingat at balanseng pag-uugali sa lahat ng aspeto ng buhay. Masusing pinag-iisipan ang bawat kilos at desisyon, lalo na pagdating sa trabaho at tahanan. Hindi ito basta-basta nagpapahayag ng opinyon ng hindi iniisip ang magiging epekto sa iba, lalo na sa pamilya, upang mapanatili ang maayos at mapayapang samahan. Ang mga plano ay laging nakahanda bago pa man kumilos upang maiwasan ang anumang pagkakamali. Sa usaping pera, patas at patas lamang ang gustong mangyari, walang lamangan, walang palakasan, at walang pagsasamantala upang maiwasan ang anumang hindi pagkakaunawaan. Matipid sa paggastos, tinitiyak na ang bawat sentimong lumalabas ay may wastong dahilan at pakinabang. Sa kabuuan, ang araw na ito ay puno ng maingat na pagpapasya at pag-iwas sa anumang bagay na maaaring magdulot ng hindi kinakailangang sigalot. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ngayon ay nagpapakita ng tibay ng loob at disiplina sa bawat kilos at salita. Sa trabaho, matyaga itong nagtatrabaho upang matiyak na maayos ang lahat ng ginagawa. Hindi ito mahilig sa chismis o mga usapang walang saysay, lalo na sa oras ng trabaho, mas pinipili nitong ituon ang pansin sa produktibong bagay. Sa pamilya, maingat sa pagsasalita upang hindi makasakit ng damdamin, at mas gusto ang pagkakaroon ng positibong enerhiya sa tahanan upang mapanatili ang kasiyahan.
May tapang ito sa harap ng pagsubok at hindi madaling sumusuko sa anumang hamon. Pagdating sa pera, may kaluwagan ito sa paggastos lalo na kung para sa kapakanan ng pamilya, ngunit nananatiling maingat upang hindi maubusan ng reserba sa hinaharap. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ngayon ay magpapakita ng pagiging maselan at maingat sa mga gawain. Gusto nito na nasa ayos ang lahat bago kumilos, kaya't hindi ito basta-basta gumagawa ng walang malinaw na plano. Mas komportable itong magtrabaho ng mag-isa upang masiguradong pulido ang resulta ng ginagawa. Bagamat handang tumulong sa iba kung talagang kinakailangan, hindi ito basta-basta nagpapautang o pumapasok sa usapang pera, sapagkat ayaw nitong malagay sa alanganin. Sa trabaho, matigas ang paninindigan at hindi nagpapadala sa mga di makatarungang bagay. Matipid sa paggastos, pinipili lamang ang mga bagay na talagang kinakailangan. Ang araw na ito ay magdadala ng masusing pagpaplano at mas matibay na disiplina sa bawat gawain. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ngayon ay magpapakita ng disiplina at mataas na pamantayan sa sarili. Mahigpit ito sa mga gawain at ayaw ng maduming trabaho, lahat ay kailangang pulido at maayos. Napakahalaga ng pamilya para dito, kaya't handa itong tumulong lalo na sa magulang. Hindi ito mahilig sa mga usapang may halong kalokohan, lalo na pagdating sa pera, sapagkat para dito, ang hinaharap ang dapat iniisip at pinaghahandaan. Maingat ito sa pananalita at hindi basta-basta nagtitiwala sa ibang tao, lalo na kung may kinalaman sa pananalapi. Mas pinipili nitong kumilos ng tahimik at gawin ang tama kaysa makisali sa mga bagay na walang maidudulot na mabuti. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ngayon ay magpapakita ng talino at pagiging wise sa trabaho. Laging iniisip kung paano mapapaganda ang bawat gawain at hindi ito gumagawa ng pabigla-bigla. May tapang itong ipaglaban ang tama at hindi natatakot magsalita kung kinakailangan.
Mapagbigay ito sa pisikal na tulong kung kinakailangan, ngunit pagdating sa pera, hindi ito basta-basta nagpapautang dahil alam nitong maaaring magdulot ito ng problema sa hinaharap. Sa pamilya, iniingatan ang naipong pera upang matiyak ang maayos na pamumuhay. Matibay ang paninindigan nito at hindi kayang maisahan ng iba. May wise na pag-iisip kaya't hindi ito basta-basta nalilinlang. Mahigpit pagdating sa paggastos at sinisiguradong may sapat na reserba para sa anumang hindi inaasahang pangyayari. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ngayon ay magpapakita ng malakas na personalidad at matibay na paninindigan. May tapang ito sa pagsasalita at hindi takot ipahayag ang katotohanan, kahit na may masaktan sa proseso, basta't alam nitong nasa tama ito. Masigla ang isipan nito sa pagbuo ng mga plano upang mapabuti ang buhay, lalo na pagdating sa trabaho at kita. Mas gusto nitong magtrabaho ng mag-isa upang maiwasan ang pagkaantala at mas mabilis matapos ang gawain. Pagdating sa emosyon, madaling magselos ngunit hindi ito nagpapakita ng galit. Sa halip, tahimik itong nag-iisip ng paraan upang makuha ang kasagutan sa mga agam-agam. Maingat at may kaluwagan sa paggastos, ngunit tinitiyak na hindi ito mauubusan ng reserbang pera. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawarad dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.